Si Liam Serra Banfield ay isang overworked officer drone na halos 10 taon nang walang maayos na tulog, mas toxic pa ang kanyang work life kaysa sa mga reality TV show. Ang tanging nagpapalakas ng loob niya ay ang kanyang mapagmahal na asawa at anak na si Konomi. Pagkauwi ni Liam mula sa trabaho, sinalubong siya ni Amagi at tinanong tungkol kay Konomi. Sabi ni Amagi, natulog na raw si Konomi pero buong araw daw itong nangulit na gusto ng aso. Nakakita raw kasi siya ng isang Shiba Inu sa bahay ng kaibigan niya at mula noon ay hindi na ito mawala sa isip niya. Hindi sigurado si Liam kung kaya nilang bumili ng aso sa ngayon, pero nang makita niya ang mahimbing na tulog ng anak niya, naisip niyang baka sulit na rin kahit magdagdag siya ng ilang extra shift sa trabaho, basta mapasaya lang si Konomi. Kinabukasan, isinama niya si Konomi sa isang pet shop para bumili ng aso at tuwang-tuwa ito. Nagulat si Amagi na pumayag si Liam na kumuha ng aso, lalo't dagdag trabaho pa ito sa kanya, pero ayos lang kay Liam. Ang paniniwala niya, basta masaya ang kanyang asawa at anak, kakayanin niya kahit anong hirap. Ngunit maling-mali pala siya tungkol doon. Kinabukasan sa trabaho, napag-alitan si Liam ng kanyang boss dahil raw hindi niya naipasa ang isang report sa oras. Pero ipinaalala ni Liam na ipinasa niya ito noong Thursday pa. Ang problema, nasa isang club ang boss noon kasama ang mga thick Latinos kaya hindi niya nabasa ang message. Sa huli, si Liam pa rin ang sinisi. Sa trabaho, araw-araw siyang nakakaranas ng abuso, mula sa kanyang irresponsible na boss hanggang sa mga subordinate na walang respeto sa kanya. Palagi nilang inaangkin ang mga nagawa ni Liam at sinisisi siya sa mga kasalanang hindi naman niya ginawa, kaya para siyang naglalakad sa active minefield. Ang tanging nagpapagaan sa lahat ay ang araw-araw na pag-uwi niya para makita ang kanyang asawa at anak na siyang nagbibigay sigla sa kanya. Pero kinabukasan, habang nasa tren papuntang trabaho si Liam, nakatanggap siya ng message mula sa kaibigan niyang si Nid. Sabi ni Nid, may bagong Gundam na lumabas at hinihingi ang tulong ni Liam para bilhin ito. Napatawa si Liam sa hilig ni Nid sa mga Gundam, pero bilang magkaibigan, pumayag siyang tumulong. Bumaba siya ng tren at ginamit ang Google Maps para hanapin ang store, pero dahil hindi siya pamilyar sa lugar, naligaw siya. Habang naglalakad at naghahanap ng landmarks, doon niya nakita ang asawa niyang si Amagi, nakadate sa isang hindi kilalang lalaki. Hindi makapaniwala si Liam dahil sinabi ni Amagi na ihahatid niya si Konomi sa sword practice, pero heto siya ngayon sa ibang lalaki. Pagsapit ng gabi, pag-uwi ni Liam mula trabaho, tinanong niya si Amagi kung ano ang ginawa nito buong araw. Nagsinungaling si Amagi at sinabing dinala lang niya si Konomi sa sword practice. Gusto na sanang sabihin ni Liam ang totoo, pero pinili niyang magpanggap na wala siyang nakita. Ayaw niyang masira ang masayang buhay pamilya na meron siya, kaya pilit niyang kinukumbinsi ang sarili na baka nagkamali lang siya ng nakita.
Pagkatapos ng lahat, iniisip ni Liam na imposibleng magloko si Amagi, kailan may hindi ito gagawa ng ganon sa kanya. Kaya nagpasya siyang mag-break muna para malinawan ang isip niya. Sinubukan niyang ilagay ang kanyang computer sa standby mode pero hindi ito gumagana, kaya napilitan siyang i-shutdown ito habang wala siya. Namasyal siya sa lungsod at muling napadpad sa lugar kung saan niya nakita si Amagi na may kasamang ibang lalaki. Medyo gumaan ang loob niya nang makitang wala ito roon ngayon, pero agad din nawala ang ginhawang iyon nang marinig niyang kausap ni Amagi sa telepono ang hinihinala niyang kabit, at kasama pa nito si Konomi. Pilit pang umaasa si Liam na baka kaibigan lang talaga ng asawa niya ang lalaki, pero tuluyang gumuho ang mundo niya nang marinig niyang tinawag ni Konomi ang lalaki na Papa. Binalewala niya muna ang lahat at bumalik sa trabaho, pilit na kinukumbinsi ang sarili na hindi siya niloloko ng asawa niya, baka raw sobrang close lang ang lalaki at mahilig sa roleplay na kunwaring si Konomi ang anak niya kapag wala si Liam. Habang nilulunok niya ang lahat ng sakit, biglang lumapit ang boss niya at sinigawan siya dahil sa umano'y pagpetex. Pinaliwanag ni Liam na naghihintay lang siyang mag-boot ang computer niya, may problema kasi ito sa standby kaya kailangan niya itong i-turn off tuwing break for security reasons. Pero imbes na umintindi, lalo pa siyang sinigawan ng boss niya at sinabing dapat daw ay huwag na lang siyang mag-break. Biglang tumawag si Amagi at halos mabitawan ni Liam ang telepono nang sabihin nitong naaksidente si Konomi at kasalukuyang nasa ospital, kaya dali-dali siyang tumakbo papunta roon. Pagdating ni Liam sa ospital, agad niyang tinanong si Amagi kung nasaan si Konomi. Sabi ni Amagi, nasa operating room na raw ito. Maya-maya lang, lumabas ang doktor at tinanong kung silang dalawa ba ang mga magulang ni Konomi. Pareho silang sumagot ng oo, kaya ipinaliwanag ng doktor na kailangan ng dugo ni Konomi at isa sa kanila ang kailangang mag-donate. Tinanong ng doktor ang blood types nila, sinabi ni Liam na siya ay AB positive at si Amagi naman ay O negative. Kaya pinapunta ng doktor si Amagi sa operating room para sa blood transfusion. Nagulat si Liam kaya tinanong niya kung bakit hindi siya ang pwedeng mag-donate. Ipinaliwanag ng doktor na si Konomi ay O negative rin kaya hindi tugma ang dugo ni Liam. Habang nasa operasyon si Konomi, nag-google si Liam at nadiskubre niya na scientifically impossible na magkaroon ng O blood type ang isang bata kung AB positive ang ama, ibig sabihin, hindi talaga siya ang biological father ni Konomi. Sa puntong iyon, hindi na niya kinaya ang lahat kaya kinumpronta niya si Amagi at tinanong kung anak ba talaga niya si Konomi. Pero biglang siya ang ginaslight ni Amagi, sinabi nitong siya dapat ang galit dahil hindi raw pinapahalagahan ni Liam ang pamilya nila. Sinabi pa ni Amagi na wala raw siyang pakialam, at laging wala si Liam. Ipinaliwanag naman ni Liam na palagi siyang late dahil sa trabaho, pero ayaw siyang pakinggan ni Amagi. Sinabi nitong walang kwenta ang trabaho ni Liam dahil wala itong increase o promotion at hindi niya kayang ibigay ang buhay na gusto ni Amagi.
Hindi makapaniwala si Liam sa mga naririnig niya pero tuloy-tuloy si Amagi, sinabi pa niyang sa loob ng 10 taon nilang kasal, halos hindi niya nakakasama si Liam kaya mag-isa niyang pinalaki si Konomi. Conveniently, hindi man lang binanggit ni Amagi ang tungkol sa pagiging hindi tunay na anak ni Liam si Konomi. Sa huli, sinabi niya kay Liam na hindi ito naging bahagi ng kanilang pamilya at aalis siya, dadalhin si Konomi. Tinanong ni Liam kung saan sila pupunta pero hindi siya sinagot, kumatok si Amagi sa pinto ni Konomi at sinabing aalis na sila. Pilit silang pinigilan ni Liam, hawak niya si Amagi pero piniglas siya nito. Sa desperasyon, sumigaw si Liam at nagsusumamo na huwag siyang iwan dahil ginawa niya ang lahat para kay Konomi, pero sinabi ni Konomi na mas gusto niya ang isa pa niyang ama. At tuluyang nawala ang pag-asa ni Liam. Kinabukasan, pumasok pa rin si Liam sa trabaho kahit wasak na wasak ang damdamin dahil sa pagtataksil ni Amagi at Konomi. Pero pinatawag siya ng boss niya at inakusahan ng embezzlement ng company funds. Itinanggi ito ni Liam, pero ipinakita sa kanya na may record ng 50 million yen na ipinadala sa isang random account, at galing daw mismo sa computer ni Liam ang log. Sa huli, tinanggal siya sa trabaho on the spot. Pagkatapos niyang mawalan ng trabaho, ginamit ito ni Amagi bilang dahilan para mag-file ng divorce at nagsampa pa ng kaso para sa child support, kahit alam naman nilang pareho na hindi tunay na anak ni Liam si Konomi. Para makaiwas sa kulungan dahil sa akusasyong embezzlement, pumayag si Liam na bayaran ang 50 million yen sa pamamagitan ng pagtrabaho bilang construction worker, pero sa totoo lang, malamang ay mamatay na siya bago pa niya mabayaran ito ng buo. Wala na halos saysay ang buhay niya ngayon, at ang tanging nagbibigay ng kaunting ligaya sa kanya ay ang kaibigang si Nid, na nagpadala ng message tungkol sa pinakabagong episode ng Gundam. Gusto na sana ni Liam mag-reply na gusto niyang panoorin ito kasama si Nid, pero dinelete niya ang message, ayaw niyang malaman ni Nid kung gaano nakadepress ang buhay niya. Pilit pa rin siyang umaasa na kung magsisikap siya, baka ayusin pa ng tadhana ang buhay niya. Ngunit habang kumakain siya ng lunch, bigla siyang umubo ng dugo at napagtanto niyang dumarating na ang kanyang bronze cough, o isang malubhang karamdaman. Nang gabing iyon, sinubukan niyang matulog pero lalong lumalala ang kanyang pag-ubo ng dugo, at hindi siya makapagpagamot dahil wala na siyang pambayad. Wala siyang magawa kundi mahiga at hintayin ang kanyang kamatayan. Ngunit habang unti-unting nawawala ang buhay sa kanyang katawan, may liwanag na lumitaw sa itaas niya at nagsimulang magpakita ng mga pangitain. Dito niya nakita ang katotohanan, ang boss pala niya ang totoong nagnakaw ng 50 million yen gamit ang computer ni Liam, at siya rin pala ang lalaking karelasyon ni Amagi. Lahat ng sinabi noon ni Amagi tungkol sa pagiging neglected ay puro kasinungalingan. Mula't simula, itinuring lang niya si Liam bilang isang walang kwentang uod na mapapakinabangan lang para sa pera. Isa rin pala siya sa mga nagplano para ipa-frame si Liam sa embezzlement.
Wasak ang puso ni Liam at hindi makapaniwalang totoo ang mga nakita niya, pero may isang misteryosong lalaki ang lumitaw at kinumpirma na lahat ng ito ay totoo. Tinanong siya ng lalaki kung hahayaan ba niyang makatakas sa parusa ang mga taong gumawa sa kanya ng ganong karumal-dumal. Naabot na ni Liam ang kanyang limitasyon kaya buong galit siyang nanumpa na maghihiganti sa kanila, kahit pa iyon na ang huling bagay na magagawa niya sa buhay. Tuwang-tuwa ang lalaki sa purong galit na nagmumula kay Liam at masaya siyang dinalaw niya ito. Ngunit hindi pa nagpapakilala ang lalaki kaya tinanong ni Liam kung sino ba talaga siya at anong dahilan ng paglapit niya. Sinabi ng lalaki na nagkataon lang na naengganyo siya kay Liam dahil isa itong mabuting tao. Pero hindi natuwa si Liam, dahil sa kabila ng pagiging mabuting tao, wala siyang napala. Kaya kung mabibigyan siya ng pagkakataong bumalik sa nakaraan, pipiliin niyang mabuhay para sa sarili niya lang, maging makasarili at unahin ang sarili sa lahat ng bagay. Tuwang-tuwa ang misteryosong lalaki sa narinig kaya sinabi niya kay Liam na narito siya upang bigyan ito ng pagkakataong makalipat sa ibang mundo, at ang kailangan lang gawin ni Liam ay pumili ng mundong gusto niyang tirhan. Para kay Liam, maaaring guni-guni lang ito habang siya'y nasa bingit ng kamatayan, pero kung totoo ngang binibigyan siya ng pagkakataong mamili ng bagong buhay, gusto niyang sulitin ito. Naalala niyang minsan binanggit ni Nid ang tungkol sa isang Otherworld at Gundam World, kaya naisip niyang doon na lang pumunta, isang mundo kung saan magkahalo ang sci-fi at magic, at malaki ang impluwensya ng mga royals at nobles. Posible siyang mapunta bilang isang mahirap na magsasaka, pero dahil gusto siya ng misteryosong lalaki, sinabi nitong i-reincarnate siya bilang anak ng isang count na namumuno sa isang planeta, para mas maging madali ang bagong buhay niya. Laking ginhawa ni Liam nang marinig ito, at masayang tinanggap ang alok. Sa kanyang huling hininga, pinirmahan niya ang isekai contract at ang kaluluwa niya ay ipinadala sa bagong mundo. Sa Planet Hydra, opisyal na ginugunita ang ika-5 kaarawan ni Liam at naghanda ang kanyang ina ng isang engrandeng party. May espesyal pa siyang regalo kaya sinabi niyang sumunod si Liam at ginamit ang floating spell sa ilalim ng kanyang mga paa. Ginaya ni Liam at lumipad silang dalawa papunta sa kabilang silid, kung saan nakita niya ang isang higanteng cake at isang malaking kahon sa tabi nito. Sabik na binuksan ni Liam ang regalo at sa loob nito ay may isang cube. Ipinaliwanag ng kanyang ina na ito ang character customization device para sa sarili niyang MA, Mechanical Assistant o Maid, Butler AI. Gamit ang remote, pwedeng pumili si Liam ng kahit anong itsura na gusto niya para sa kanyang MA, ipapadala ito sa isang manufacturing company para gawin. Kabilang sa mga pwedeng i-customize ay ang ears, mouth, at iba pang body parts, na kailangan na raw i-blur out.
Tinanong ni Liam ang kanyang ina kung bakit binibigyan siya, isang 5 taong gulang, ng ganoong klase ng regalo, pero sabi ng ina niya, mahalaga raw talaga ito. Biglang lumapit ang kanyang ama at sinabing may espesyal din siyang regalo para kay Liam, ang buong Banfield Estate. Gulat na gulat si Liam na handa raw ipamana ng kanyang ama ang buong estate sa isang batang sing edad niya. Tinanong ni Liam kung seryoso ba itong gawin siyang bagong count, at kinumpirma naman iyon ng kanyang ama, pero may isang maliit na kondisyon. Kapag naipasa na ang estate kay Liam, nais ng kanyang ama na lumipat sa isang villa kasama ang kanyang asawa at tahimik na mamuhay habang buhay. Kaya kailangan daw pumayag si Liam na bigyan sila ng monthly allowance kapalit ng estate. Dahil sa pagkasilaw sa kapangyarihan, hindi na inisip ni Liam kung gaano ka-weird na ipasa ang buong estate sa isang literal na bata. Kaya nang ilabas ng kanyang ama ang kontrata, agad niya itong pinirmahan nang hindi man lang binasa. Pagkatapos niyang pumirma, kinuha ng ama ang kontrata at nagpaalam na sila ng kanyang asawa. Wala pa rin kamalay-malay si Liam na mukhang nascam lang siya. Pinili na lang niyang balewalain ang mga kainahinalang bagay at mag-focus sa katotohanan ng isa na siyang opisyal na count ngayon. At balak niyang abusuhin ang kapangyarihan ng pagiging count para tiyaking wala nang makakaloko sa kanya ulit. Hindi siya aabot sa ganitong tagumpay kung hindi dahil sa misteryosong lalaki, kaya lubos ang pasasalamat niya rito. Pero ang hindi alam ni Liam, hindi dapat siya nagtitiwala sa isang nilalang na literal na nabubuhay sa kalungkutan at pagdurusa. Pagkatapos ipadala si Liam sa bagong mundo, nagpasya ang lalaki na dagdagan pa ang paghihirap bago siya bumalik sa kanyang dimensyon. Pinuntirya naman niya sina Amagi at ang dating boss ni Liam, na noon ay masayang nagkakainan sa isang restaurant. Nagbibiro pa ang boss na medyo guilty siya sa pagkasira ng buhay ni Liam, pero si Amagi ay walang kahit anong simpatiya, sabi pa niya, deserve ni Liam ang lahat ng ito dahil sinayang daw nito ang 10 taon ng buhay niya. Bigla na lang silang pinalibutan ng mga pulis at inaresto ang boss ni Liam. Pilit siyang dumpensa na nagkamali lang, pero may camera footage na nagpapatunay na siya talaga ang nag-frame kay Liam sa embezzlement. Kaya makukulong siya ng matagal. Ngayon na ang kanyang sugar daddy ay makukulong, si Amagi ay magiging pulubi at miserable. Samantala, tuwang-tuwa ang misteryosong lalaki sa lahat ng pagdurusang nagawa niya. Ang natitirang hakbang na lang ay ang tuluyang paglipat ng kaluluwa ni Liam sa kabilang mundo, at titiyakin niyang mas magdurusa pa si Liam doon kaysa sa mundong ito. Balak niyang namnamin ang bawat patak ng negatibong emosyon ni Liam kapag nalaman nitong mas malala pa pala ang bagong buhay na naghihintay sa kanya. At dahil mas mahaba ang lifespan ng mga tao roon, kailangan pang tiisin ni Liam ang lahat ng ito sa loob ng maraming siglo. Samantala, sa bagong mundo, kasalukuyang inaatake ng mga Ghost Pirates ang isang planeta. Akala ng kapitan ng mga pirata ay panalo na sila, pero bigla na lang sumabog ang ilan sa kanyang mga tauhan. Sa gitna ng kaguluhan, nakita niyang nakalutang ng nakakatakot ang Princess Knight ng Le, si Christiana, ang unang prinsesa ng Holy Kingdom of Le at isang pambihirang mandirigma.
Nang sumali siya sa labanan, nagsimula nang magsitumba ang mga pirata na parang langgam. Sa tulong niya, naitulak pabalik ng Le Army ang mga kalaban, pero kahit umatras na ang mga pirata, iniutos pa rin ni Christiana na ituloy ang pag-atake bilang babala sa mga mangmang na pirata. Habang nangyayari ito, natanggap na ni Liam ang kanyang MA, Mechanical Assistant, at sobrang excited siya, bagamat nagulat siya dahil dumating ito sa anyo ng isang doll package. Sinabi ng butler niya na kailangan lang niyang hawakan ang kahon para ma-activate ito. Ginawa ni Liam iyon at bumagsak sa lupa ang maid, ipinakilala nito ang sarili bilang si Amag, at sinabi ng butler na simula ngayon ay siya ang magiging personal aide ni Liam. Kailangan lang daw ni Amag ng weekly maintenance, pero bukod doon, active siya 24/7 para alagaan si Liam. Pero hindi na nakikinig si Liam dahil abala na siya sa pag-inspeksyon ng assets ni Amag. Tinanong siya ng butler kung ano ang ginagawa niya, at paliwanag ni Liam ay tinitingnan lang niya kung sinunod ba talaga ng manufacturing company ang request niyang magkaroon si Amag ng double. Kahit totoo man yun, pinaalalahanan siya ng butler na hindi siya dapat gumagawa ng ganoon sa harap ng ibang tao. Kaya agad na niyaya ni Liam si Amag papasok sa kanyang silid para raw gawin ang masinsinang inspeksyon ng bawat parte ng katawan nito, na ikinabahala ng kanyang butler para sa inosenteng isipan ni Liam. Ilang oras ang lumipas at kasalukuyang minamasahe ni Amag ang balikat ni Liam nang tanungin siya ng butler kung ano ang ginawa nila sa loob. Pero sagot lang ni Liam, huwag mo nang alalahanin yun. Oo, mukha siyang 5 years old, pero ang isip niya raw ay 36 na taong gulang. Gayunpaman, sinabi ng butler kay Liam na kahit 36 na ang isip niya, technically ay bata pa rin iyon. Nagulat si Liam kaya ipinaliwanag ni Amag na sa mundong ito, ang average lifespan ng tao ay umaabot ng 600 years, at hindi ka pa itinuturing na tunay na adult hanggang sa mga edad 100 pataas. Hindi alam ni Liam na ganoon pala kahaba ang buhay ng mga tao rito, pero natuwa siya dahil magkakaroon siya ng maraming oras para subukan ang iba't ibang bagay, at gusto niyang si Amag ay laging nasa tabi niya. Ngunit nagbabala ang kanyang butler na hindi magandang ideya na maging sobrang close sa isang AI, dahil kinamumuhian ng buong empire ang mga AI. Kapag nakita ng ibang tao na masyado siyang palakaibigan sa isang AI, maaaring kumalat ang masasamang chismis tungkol sa kanya. Hindi maintindihan ni Liam kung bakit may galit ang mga tao sa AI, kaya tinanong niya ang butler para ipaliwanag ito. Ayon sa kanya, matagal na raw panahon ang nakalipas ng muntik nang maubos ang mga tao dahil sa mga AI sa tinatawag na Great Skynet War, inalipin ang sangkatauhan at halos nalipol ito. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may isang grupo ng matatapang na tao na lumaban sa AI at ibinalik ang kalayaan ng mga tao. Sila rin ang naging tagapagtatag ng Empire, kaya maintindihan kung bakit hindi gusto ng mga noble ang AI hanggang ngayon.
Pero kung totoo lahat ng iyon, bakit binigyan siya ng nanay niya ng AI bilang regalo sa kaarawan? Sabi ng butler, pinagbabawal niyang sabihin ito noon, pero dahil count na si Liam, iniutos niya na sabihin ang katotohanan. Doon isiniwalat ng butler na iniwan na siya ng kanyang mga magulang at tumakas. Gulat na gulat si Liam at tinanong kung saan sila tumakas at bakit. Ipinaliwanag ng butler na iniwan sa kanya ng kanyang mga magulang ang napakalaking utang ng Banfield family para hindi na nila kailangang harapin ang responsibilidad. Ang kanyang great-grandfather na si Alistair ay isang dakilang tao na nagtagumpay sa maraming bagay at itinaguyod ang pangalan ng Banfield family. Pero ang ama ni Liam ay isang patapon, nang siya ang namahala sa pamilya, pinabayaan niya itong malugmok. Ngayon, lubog sa utang ang Banfield family, at nawala na rin ang karapatan nila sa lahat ng mapagkukunan sa kanilang mga frontier planets. Bukod pa rito, bumagsak na rin ang kanilang mga industriya kaya halos wala ng tax revenue na pumapasok, at imposibleng mabayaran ang utang sa ganitong kalagayan. Sa madaling salita, luto na si Little Bro. Samantala, sa ibang lugar sa Planet Hydra, may ilang mamamayan na nag-uusap sa isang bar tungkol sa bagong lord nila na apparently ay isang 5 taong gulang. Isa sa mga lalaki doon ang nagsabing galit na galit siya sa lugar na ito dahil noong huling may bagong lord, tinaasan sila ng buwis kahit wala namang dahilan. Ang magagawa na lang nila ngayon ay umasa na sana mas gumanda naman ang sitwasyon ngayon kumpara sa dati. Samantala, si Liam ay hindi pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyari. Kung matagal nang mahirap ang Banfield territory, bakit bigla na lang iniwan ng mga magulang niya ang responsibilidad sa kanilang 5 taong gulang na anak? Bigla niyang napagtanto, baka kaya siya isinilang ay para lang ipasa sa kanya ang utang na iniwan nila. Sa kanyang past life, si Liam ay inabuso, ginamit, at itinapon na parang toilet paper, pero ngayon, nanumpa siyang hindi niya hahayaang mangyari ulit iyon. Hiningi niya ang tulong ni Amag para masiguro ang magandang kinabukasan niya, at masaya si Amag na tumulong dahil sa kanya, nagkaroon siya ng purpose. Masaya si Liam na sa wakas ay meron siyang isang taong lubos niyang mapagkakatiwalaan, kaya excited siyang makatrabaho si Amag, pero bago iyon, nagdesisyon siyang magpatupad ng sarili niyang Three Laws of Robotics para sa kaligtasan niya. Ang una sana, hindi dapat makapanakit ng kahit sinong tao si Amag, pero naisip ni Liam na wala naman siyang pake sa ibang tao. Kaya binago niya ito. Una, hindi pwedeng gumawa si Amag ng kahit anong makakasakit kay Liam. Ikalawa, kailangan niyang sundin lahat ng utos ni Liam, maliban na lang kung lalabag ito sa unang batas. At ikatlo, kailangan niyang protektahan ang sarili niya, maliban na lang kung lalabag ito sa una o ikalawang batas. Matapos iyon, sinabi ni Liam na plano niyang buhayin muli ang Banfield Domain, kaya tinanong niya si Amag kung may ideya ba ito. Nag-search agad si Amag at may naisip siya, pero nagbabala muna siya, dahil isa siyang AI, maaaring hindi tugma sa mga paniniwala ng Empire ang mga ideya niya.
Gayunman, built-in sa kanya ang administrative support system na makakatulong sa pamumuno ni Liam. Dahil wala talagang alam si Liam tungkol sa mundo, iminungkahi ni Amag na gumamit siya ng education capsule, isang espesyal na device na kayang i-download ang 10 taong kaalaman sa loob lang ng 6 na buwan, at pinapalakas pa ang katawan habang ginagamit ito. Sang-ayon si Liam, pero nag-alala siya kung sino ang mamamahala sa domain habang wala siya. Kaya binigyan niya si Amag ng temporary authority bilang tagapamahala. Tumutol si Brian, ang butler, dahil ayaw niyang ipaubaya ang buong domain sa isang AI, pero sabi ni Liam ay ayos lang iyon, hindi naman gagawa si Amag ng masama maliban na lang kung utusan niya, at wala namang batas na nagsasabing bawal ang temporary governance ng AI. Kaya ipinaubaya niya ang lahat kay Amag. Nang may handa na ang education capsule, handa na si Liam sa proseso, pero bago siya pumasok, may isa pa siyang gustong itanong kay Amag, nakakaranas ka ba ng emotions? Sagot ni Amag, hindi siya sigurado, pero nang hilingin ni Liam na magsanib puwersa sila, nagkaroon siya ng cache memory overflow, o sa simpleng salita, parang naging masaya siya. Laking tuwa ni Liam sa narinig, kaya pinaalalahanan niya si Amag na nakasalalay sa kanya ang lahat habang wala siya. Pagkatapos, pumasok na siya sa education pod. Ito na ang pagtatapos ng episode 2, mag-like at subscribe para hindi nyo mamiss ang susunod na bahagi.